Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ang iminungkahing amending ordinance sa one-time cash gift para sa mga kwalipikadong senior citizens sa Cebu City ay nasa ikalawang pagbasa na ngayon at nakakuha na ng pabor ng pagtanggap mula sa Konseho ng Lungsod, sabi ng isang lokal na mambabatas. Ang balitang ito ay nakalap sa sunstar.com.ph. Ayon kay Cebu City Councilor Pastor Jun Alcover, Senior Citizens Committee Chairman at may akda ng iminungkahing pag-amyenda sa City Ordinance 2235, an ordinance conferring the Centenary Senior Citizens Award to qualified senior citizens on October of each year, ay nagpahayag ng tiwala na ang final na nalalapit na deliberasyon sa loob ng susunod ng ilang buwan. Ayon kay Alcover, matapos ang ikalawang pagbasa, sasailalim ito sa ikatlo at huling pagbasa na lalagdaan ng iba't ibang opisyal upang maaprubahan. Ito ay magiging posibleng 3 months. Sa ilalim ng kasalukuyang ordinansa, ang mga senior citizens ay karapat-dapat na makatanggap ng isang beses na cash benefit na 5,000 pesos lamang kapag umabot na sila sa 80 years old, karagdagang 15,000 naman kapag umabot sila ng 90 years old, at ang natitirang 80,000 naman ay kapag umabot sila ng 100 years old, ito ay sumatotal ng 100,000 pesos. Ang mga pagbabago sa one-time cash gift distribution para sa Sentinel Senior Citizens ay magbabago sa halaga ng one-time cash benefits ng 25,000 pesos sa ika-80 years old ng kaarawan ng isang senior citizens. Isa pang 25,000 pesos para sa kanyang ika-90 years old na kaarawan at ang natitirang balanse na 50,000 pesos kapag umabot sa 100 years old. Ayon kay Alcover, na magtatagal ang proseso dahil sa kasalukuyang sinusuri ng konseho ang iba pang mga minungkahing ordinansa at resolusyon. Gayunpaman, inulit niya na ang iba pang mga konsehal ay sumusuporta sa mga iminungkahing pag-amyenda. Layunin aniya ng ordinansa na matulungan ang mga senior citizens na nangangailangan ng tulong pinansyal para sa iba't ibang uri ng gastusin, kabilang ang mga maintenance ng mga gamot. Sinabi ni Alcover na naniniwala ang mga senior citizens na nakausap niya na ang mga iminungkahing pagbabago ay magkakaroon ng malaking epekto sa kanilang pananalapi. Ayon pa kay Alcover, sa kabila ng pagkakaroon ng listahan ng mga senior citizens ng Office of the Senior Citizens Affair, mayroon pa ring mga hindi pa nakakapagparehistro dahil sa kawalan ng kamalayan, lalo na't hindi lahat ng senior citizens ay nasa social media at may mga ilan na naninirahan sa malalayong barangay. Ayon pa sa kanya, sa oras na magkaroon ng bisa ang pag-amyenda, magsasagawa ang Committee ng Senior Citizens ng Information Drive para ipaalam sa mga senior citizens na sakop ng inamyendahang ordinansa. Makikipag-ugnayan kami sa mga nakakatanda na hindi nakakaalam upang matiyak na sila ay nakalista at maaaring makinabang sa mga benepisyo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!